Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Inaasahang magpapatuloy ang magandang ugnayan ng M I L F, Moro Islamic Liberation Front, at ang M N L F, Moro National Liberation Front, ayon pa sa bagong interim chief minister ng B A R M M na si Abdul Rauf Macacua na siyang namuno sa Bangsamoro Islamic Armed Forces or ang B I A F ng M I L F. Sinabi din ito ni Bangsamoro Ministry of Labor and Employment or MOLE Minister na si Muslimin Sema na siya namang chairman ng Moro National Liberation Front M N L F. Ang mga pahayag ng ginawa ng dalawang opisyal kasabay ng oath-taking event ni Macacua na ginanap sa B A R M M Regional Capital sa Cotabato City. Matatandaan na lumagda ang M N L F at ang Malacanang ng isang peace agreement noong Setyembre two, nineteen ninety-six, habang ang M I L F naman at ang national government ay lumagda ng C A B or ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro noong twenty fourteen na siyang naging batayan sa pagtatayo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or B A R M M noong twenty nineteen, kapalit ng dalawampu't pitong taong A R M M Autonomous Region in Muslim Mindanao na ang kapangyarihan ay hindi kasing lawak ng B A R M M. Tiniyak ng bagong interim chief minister na patuloy ang magandang ugnayan ng M I L F at ng M N L F para itataguyod ang kapayapaan sa Central Mindanao kung saan ang rehiyon ng Bangsamoro matatagpuan. Well Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,